So, ayun guys, lumabas ako, bumili ako ng barbecue. Akala nyo dyan lang sa Pinas may barbecue, dito meron din. <laughs> So, ayan o. Diyan ako bumili ng barbecue. Pilipino yan. So, kahit na ano. Ayan, di ba? So, nakabili na ako. <laughs> Eto na. Ayan. Ang ganda ng ano, woo, lumilipad na yung mga ano, nalalaglag na. Oh, di ba? Ayan na, wala na. <laughs> Wala na matitira dito. Sa ano, nilipad na ng hangin. So, ang dami, oh. So, ayan. Naglagas-lagas na yung hangin. Ay, yung ano dito. <clears throat> Ayan na. So, uwi na tayo. Nag-ano na yun. <laughs> Naglagas-lagas na yung mga dahon dito, di ba? So, ayan. Pero ito may green pa, oh. Anong oras na? So, ayan. So, ayan guys. Hmm. Ayun guys. Bye-bye. Wala, lakas ng hangin. Ang ganda ng sunset. Ayan o, paubos na siya. Oh. Nasa baba ng lahat. So, ayan na. Ang lakas ng hangin. Hmm. Yung ano na yon, yung puno na yon, yun. Yun, hindi siya yun, hindi nawawala ng dahon yun. <laughs> Kasi ano yan siya, yung pine tree. Hindi talaga siya nawawala ng, ng ano, ng dahon. Lakas ng hangin. Sabi ko sa inyo, malapit kami sa ano eh, sa, sa Saint Joseph. Dito lang yan. Oh. Ang ganda ng sunset. Oh. Okay. Ano, ayan guys, malapit lang sa amin yung ano, Saint Joseph. Tanaw, nandito ako sa park dito sa may amin. So, natatanaw namin Saint Joseph.